Tinawag ni Senador Raffy Tulfo na bully si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian dahil sa pagbabanta nito tungkol sa employment ng libo-libo overseas Filipino workers sa Taiwan kapag hindi tinutulan ng Pilipinas ang kalayaan ng Taiwan. Iginiit ni Tulfo na tila hindi pa kontento na hina-harass ng China ang mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea at ngayon naman ay ginagamit naman nito ang mga OFW bilang hostage sa gitna ng issue nito sa Taiwan sa Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ipinunto pa ni Tulfo na tila minamaliit ni Ambassador Xilian ang mga Pilipino nang dahil sa alitan ng China at Taiwan na ginamit pa sa pambu-bully ang mga inosenteng OFW sa Taiwan na inutusan pa tayo na gawin ang gusto ng China. Aniya, hindi katanggap-tanggap ang pahayag ng ambasador at hindi kailanman magpapatinag ang Pilipinas sa ganitong uri ng pambu-bully ng opisyal sa ating mga kababayan. Giit ni Tulfo, walang karapatan ng sinuman kahit pa ang pinakamataas na opisyal sa China na utusan tayo sa dapat nating gawin at pagbantaan ng mga OFW sa sarili nating bansa. Dagdag pa niya, ang isyu ng China sa Taiwan o sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ay dapat hinaharap nila sa madiplomasyang paraan sa tamang proseso at protocol kapag ang issue ay sa pagitan ng mga bansa. Sinabi pa ng mambabatas na matagal ng Foreign Ministry Officer ng China si Xilian, pero imbis na makipag-usap ng maayos ng gobyerno sa gobyerno, dinamay pa niya ang mga inosenteng OFWs sa kanyang pananakot.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.